Sa kailaliman ng di pa natutuklasang ilang ng Aprika, sa lugar na kailanmay hindi nasisinagan ng araw, nagkukubli ang isang nilalang na wari bangungot. Isang sinaunang nilalang na hinahamon ang imahinasyon at nagpapanginig sa kaluluwa. Ang Grootslang. Isa itong dambuhalang ahas na may ulo ng elepanteng Aprikano, may mga pangil na matalim na parang labaha na madaling tumutusok sa laman at buto, at mga matang walang tigil na sinusubaybayan ang bawat kilos ng biktima. Ang balumbon nitong katawan ay humahaba sa madidilim na bangin. Bawat pagkilos ay nagdudulot ng malagim na alingawngaw sa kailaliman ng mundo. Ito ang nakapandidiring anyo ng Grootslang, isang kimera na isinilang mula sa unang kaguluhan. Isang nilalang na nagsasanib ng hilaw na lakas ng isang titan at ang lasong tuso ng isang ahas. Ayon sa alamat, nilikha ng mga Diyos ang Grootslang sa simula ng panahon. Subalit ang mapanirang likas nito at labis na pagkahumaling sa diamante ang nagtulak sa mga Diyos na hatiin ito sa dalawang hayop, mga elepante at mga ahas. Gayunman, may ilang Grootslang na nakaligtas at nagtago mula sa mga Diyos sa pinakailalim na bahagi ng lupa. Bali-balita na nagtatago ang Grootslang ng hindi masukat na kayamanan, mga tumpok ng diamanteng kumikislap na parang mga bituin sa ilalim ng lupa nitong lungga, isang yamang marami ng siglo ang nag-akit sa mga manlalakbay at mananaliksik na nabighani sa pangako ng kayamang walang kapantay. Ngunit tiyak ang kapahamakan ng sinumang mangahas gumambala sa kanyang pagtulog, sapagkat ang Grootslang ay isang walang awang tagapagbantay, isang mandaragit na dinudurog ang biktima sa lakas na parang lindol. Ang kanilang mga buto'y napuputol na parang tuyong sanga sa tindi ng puwersa, at nilalamon niya sila ng walang kabusugan, habang ang kanilang mga hiyaw ng paghihirap ay umuukilkil sa mga yungib bilang malagim na babala sa sinumang susuway sa kanya. Sa paligid ng mga bonfire ng tribo, ikinukuwento ang mga pakikipagsapalaran ng mga naglakbay sa kailaliman para magpayaman, upang matagpuan makalipas ang ilang araw na wasak ang katawan o nagimbal ang isip sa sindak. May ilan na natagpuang napigtal ang mga biyas at nakalawit ang mga matang balot ng hilakbot, samantalang ang iba na may naiwang kalansay na lamang, at nagkalat ang mga buto sa sahig ng yungib na wari'y malagim na palaisipan. Patuloy na humahalimaw ang mga yungib na tirahan ng Grootslang sa mga tili ng mga nangahas lumabag sa teritoryo nito. Isang nakasisindak na paalaalang, may mga lugar na pinakamabuting huwag gambalain at mga lihim na dapat manatiling nakabaon sa pinakailalim ng lupa. Ang Grootslang ay buhay na bangungot, isang palapit na anino sa kailaliman ng Aprika, sinaunang hilakbot na nagkukubli, naghihintay ng sandaling magising upang maghasik ng kaguluhan at pagwasak.
Ang mismong pag-iral nito ay sagisag ng kung paanong nagtataglay ang kalikasan ng nakapangingilabot na mga lihim, mga nilalang na lumalampas sa pag-unawa ng tao at pumipilit sa atin na harapin ang pinakamatinding takot upang alamin ang sarili nating kahinaan sa harap ng lawak at kapangyarihan ng kalikasan.